Araw nga pala ngayon ng linggo mga kamakoy. So yasumi namin. So galing ako grocery at mayroon akong nadaan ng isang Ani store. So tara, silipin natin kung ano yung mga paninda dito. Let's go. So meron din mga bumibili dito mga kamakoy, no. So kadalasan mga gulay yung paninda. So halos nasa two hundred yen isang balot, one hundred yen isang balot. So sayang lang kasi na, nagkapag-grocery na tayo, nakapagbili na tayo. So ngayon lang natin nadaanan to. Siguro next time try natin balikan to mga kamakoy. So mura na siya compare dun sa supermarket, no. So maghahanap tayo dito ng mabibili natin. So magpuprutas na lang tayo mga kamakoy, no. three hundred yen. Mahal yung prutas, no, kumpara sa gulay. Ayun, no, five hundred yen. Dalawang limang apple. So pwede na din. So ito na lang siguro bibili natin mga kamakoy, no. So since na nakita natin to, try natin sa sunod mga gulay.
Ayun guys, bili tayo ng prutas dito sa Ani Store.
Medyo malapit lang pala to sa apartment namin. Siguro mga five to ten minutes na pagbabike. So nadaanan ko lang siya kasi pauwi na ako eh. Sayang. Pero maybe next next time try natin dito mga kamakoy.
Puro ito.
So galing, no. Ani store siya. Walang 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 bantay mga kamakoy, no. So ito yung lagay, yung sa harapan ko, yun yung lagay ng pambayad mo. Yan, so nagbayad na tayo. So apple yung binili natin. So dapat saktuhan lang kasi syempre walang suklian ito mga kamakoy. Yan yung C C T V, oh, tatatlo din. <laughs> Kaya walang ligtas. So yun lang mga kamakoy. Next time try natin to daan ulit. Kung makakarami tayong biling gulay dito, no. So yan, dito lang muna. Babush. Let's go.
Habang binabalagtas ang daan patungo sa tugatog, samot-sari ang nakasalamuha na may pasabog. Pinapasok sa pintuan na kailangan malakas sa kada laban ko sa buhay na hindi na umatras. Ako'y namulat sa realidad na kung saan marami mapangmata sa aking paligid, kaya minaigi sa aking sarili tunoon ng pagkakataon.
Oh, yeah.
Maghapon nagsipag para ang bulsa ay magkaroon. Nakasipat lang sa goal, umaasang papabor. Di napagod maghabol para makaalis sa korte na isa.